Okay, day 2. Check natin kung gaano katibay. Oh, oh. Oh. Wala ring. Oh, oh. Oh. Oh, wala ring kalog eh. Naku, nakalimutan tanggalin yung rebaba. Oh, tingnan mo ito, kahit hindi nga masyado napuno, ano. Wala tibay din eh. Wala ring kalog eh. Kahit ang baka niyan eh, ito lang, hanggang dito lang. May dawil lang dyan. Pag ganun. Itong isa. Ito rin isa. Oh, di ba? Tibay din. Ang problema, hindi namin diniretso yung dawil dito kasabay ng pag-plaster. At may dawil pa to dito. Babarinahan na lang. Kasi nakakasundot pag dumadaan kami. Kaya <laughs> iniwan na lang namin. Dito rin. Dawil pa L. So, tingnan natin kung baka pwede dito na lang magbarena. So, tuloy natin to. So, hindi tayo binigo ng tile adhesive natin na heavy duty. Na. Ayan o, tibay.
So, tumataas na. Sukatin natin ngayon yung ano mula dun sa reference line natin na hulog sa pader. Mula dun sa pinakatuktok ng hollow blocks. Kung parehas ba ng sukat dito sa kabila. Then, pinastara na lang namin ng level bar pag ano, para masukat ko kung pantay ba. Video nga parang. Ayan, parehas pa ah. Pag ito malayo. 127. 1, 2, oh, konti lang naman. 127. Kulang ng, ano ba? Kulang dalawang guhit lang. Pwede na yan. Akin silbi itong ano, pitik natin, pang double checking. Ngayon, dumating din sa wakas. Pero paano yan? Eh, na lang naiiwan sa amin, no? <laughs> So, ito yung para sa AAC block talaga na adhesive. Yan, makikita nyo naman. AAC block. Gawa ng Holcim. So, tingnan na lang natin kung anong kakaiba dito sa adhesive ng AAC blocks na to. Yan.
Although meron pa pala akong isang aasintadahan doon sa taas. So siguro doon natin gamitin mostly nito. Kasi bibigaan pa to eh. So ayan, tingnan lang natin. Ayan, may instruction naman sa likod. So kagaya naman ng usual, alisin yung dumi, basain yung AAC blocks bago applyan ng adhesive. Tapos wala naman sinabing amount ng tubig dito. Yun, syempre bago natin ito gamitin sa taas, ito pang pwede pa to sa ibabaw eh, yung huling patong. Bago natin lagyan ng huling patong, yan, bibigaan muna natin to. Ano lang naman, lintel beam lang naman, kaya ganyan kakonti lang ang bakal. Tapos ito, yan, tinuhugan na lang. Baon lang kami ng mga 2 inches. Tapos tali sa bakal. Stiffener lang naman lahat to. So, stiffener column, tsaka stiffener beam. Tapos dadagdagan pa natin ito ng patayo. Madami. Yung iba siguro itutuhog din natin doon sa ibabaw ng AAC blocks natin. No? Yung iba tuhog natin, mga ilang piraso. Siguro ito dalawang tuhog. Tapos yung spacing ng bakal niya hanggang makarating sa dulo.
Yan, tapos na bakalan. Kaya lang, hindi pa pala natin ito mapapatungan ng AAC block sa ibabaw, no? Kasi bubuhusan muna natin. So, gagamitin natin to doon na lang sa taas. May mas mababang pader kami doon na pwede nating gamitan na ito, no? Para makita rin natin yung kung anong kakaiba dito sa adhesive na to. Ito, kung paano namin binakalan, ito tayo. Yan, every 15 cm. No, tapos yung iba, binaon namin dito sa AAC blocks. Tapos yung iba, kahit hindi na. Kasi hindi na namin hinuk. Maliit lang naman. Kaliit lang ng area na to. Tsaka ang laki ng bakal natin. Oo, pwede naman yan. Kung ganito lang naman kaliliit. Kay stiffener lang naman. Yan. So, dalawang dowel. Yan. Tapos yung iba nakabaon, yung iba hindi. Ngayon, ang buhos ng poste nito hanggang tuktok. Hindi pa lang natin nababakalan, pero bubuhusan natin yan hanggang taas. Oh. Okay. Ayan, so, popormahan muna natin, tapos buhusan, at saka natin patungan ng AAC blocks. Ayun, poste rin yan, dalawa.
So, stiffener column tsaka stiffener beam. Okay.
Tingnan natin, dito tayo sa may maliit na portion ng ito kasi may butas ng hagdan, papadala natin. So, tignan natin anong pinagkaiba sa heavy duty na adhesive na nagamit natin. May pinagkaiba ba? <laughs> Semento pa rin naman. <laughs> Mas maputi. Ah, mas pino, parang skim coat. Mas pinong-pino siya, oh. No. Tapos parang wala nang buhangin. Parang semento lang halos, ah. Tingnan natin baka lalagyan ng buhangin to. Wala naman nakalagay. Wala, talagang ano lang. Talagang adhesive lang. Andyan. O, ayan daw, just add water lang. Ayan o, just add water. Sige, brush na lang pambasa natin. Basahin daw natin yung AAC BLocks. Ayan. Para di mag-agawan ng tubig. Kasi purong-puro eh. Hindi ako sumipsip ng tubig na ito. Natutuyo agad. Ayan. So, nahalo naman na. Kaya lang may buo-buo pa rin. Dapat pala minixer natin ito eh. Para puro eh. Eh, kakapraso lang naman sa ng mixer. Pag di minimixer, ganyan itsura. Parang skim coat gray talaga eh, no? Yan, try natin. Binasahan niya na yon. Basahin mo yung dalawang, ano ba? Side to side. Yan. Kaya lang magkakaroon ng awang dun eh, no? Adhesive na lang din dun. Ngayon, magkakaroon ng awang dun. Tingnan natin kung gaano katibay pa kahit may awang dun. Ang laki kasi ng awang, sayang to. Huwag natin dun ilagay. Adhesive na lang din dun. O kaya semento. O halo. Ano? May pang-scrape talaga na ito, pero dahil wala tayo, pero dahil lang may ngipin. Parehas din naman ang labas eh. May ngipin din yung kailangan niya. Tapos, ang sabi, lagay nito parang isang side lang nilalagyan eh. Ano, malambot? Matigas? Malambot ilagay. Okay, okay natin. Pintura. Ay, pintura. <laughs> Semento talaga eh. Na malagkit. Malagkit sobra eh. Mukhang ganun. Okay, tingnan natin. Ah, tapos mabilis matuyo. Natutuyo na agad to.
Natin. Mas maliit yung ano niya, no? Pag oh, wag mo dyan. Sagad mo dito. Yan, yan. Oh, pantayin mo. Mas madali magpantay. Mas madali ilapag. <laughs> Mas madali lang ilapag. Pagpantay. Tingnan mo na.
Dita.
Oh. Mas maliit na yung ano, joint. Pero okay lang yan. Tingnan natin kung matibay. Just dowel ulit tayo. Ah! Ayan, dumi. Ayan, habang nagkakabit siya ng isa doon, tong isa. Oh, halos tuyo na agad eh. Oh. Itong nasa labas, oh, natuyo agad. Minuto lang, mga ano, 5 minutes, 10 minutes, 2 seconds. Halak mo. Yan, taas lang pag ganito. Pero ito, adhesive na lalagay natin kasi hindi level ng slab eh. So, hahabulin natin yung level niya gamit yung tide adhesive. Para kahit mapakapal yung tide adhesive, okay lang kasi hindi ganun kamahal. Hindi kagaya nun, sobrang mahal nun. 580 yata isa nun. O, 580 isa nun. Kalahati lang muna tinimpla namin. Konti lang naman to eh. Ayan. Ngayon, try natin na medyo kapalan yung ano, <clears throat> yung adhesive natin, no? Kasi alangan, no, kapal ng habol dito. So, try natin kapalan para mahabol natin din linya. Kasi hindi namin nahabol yung ano eh, guhit dito. Medyo mababa ng konti. So, try natin kapalan kung anong mangyayari. Ito, tibay, tuyo na agad. Oh, dikit na. Ay, mas dikit pa tong ibabaw kaysa dito sa ilalim eh. <laughs> Magiging makapit din kaya yung nasa dowel na yan. Yung may gatda, ay parang skim coat to dito sa may dowel natin. So sana lang. May dowel, oh. Oh, di ba? Yung dowel pasok. Ito, napantayin niya.
Yun, so nakatapos na kami. Eh, kinabukasan na to eh, no? Yan, napansin lang natin. No? Medyo hindi nalamanan na.
Pero overall, napansin namin na talagang sobrang dikit na itong ano na to, kagaya nito may kalat na. Yan, nung nagtiklop ako ng ano, ng isang may rebaba, talagang sumasama pati yung ano eh. Oh, sumasama pati yung form blocks eh. Ay, form blocks tuloy. <laughs> Sumasama pati yung AAC blocks na sobrang dikit niya. Kapit na kapit. Yan, oh, tibay kahit na nambakan. Eto, may naglagay din kami na talagang yung sobrang kapal. Tinignan din namin kung bibitak ba siya pag makapal. Seems hindi naman. Ah, may bumitak konti. Yan, bumibitak din pag makapal. Kasi para siyang ano eh, purong semento eh. Kita niyo ba? May bumibitak na konti. Parang kagaya sa skin coat, kapag sobrang kapal, bumibitak. Tapos, tingin namin para sa amin mas maganda pa <laughs> gamitin yung ano, heavy duty na adhesive. Kasi dito, sa AAC na adhesive, manipis lang yung nailalagay natin dito na palaman. Kasi nga purong-puro siya. So, tsaka mabilis matuyo. Sobrang bilis matuyo. Kailangan siguro mga 1 to 2 hours na halo lang ang pwede nyong halo para kailangan 1 to 2 hours kailangan maipahid nyo na. Ang hirap haluin din sa baba. Pero tibay naman. Mas matibay ng kapit kaysa sa ano, sa adhesive. Pero mas madaling i-apply yung adhesive kasi medyo kumakapal yung ano, yung topping. Tapos mahahabol pa sa level. Dito kasi minsan di na mahabol sa level eh. Kakatuktok eh, manipis yung ano, manipis yung palaman, sagad na, hindi na mahabol. Kailangan perfect yung pagkakapatong. Ano ba yan? Dumi. <laughs> So linisin na lang natin to. Pero okay naman na. Tapos ipipinish na lang natin to, no? Okay. AAC na adhesive. Yan, gawa ng Holcim. Meron din ibang brand siguro. Yan, AAC na adhesive. Makapit, sobra. Okay, thank you. At sa susunod pa natin ibang pwedeng i-review, no?